Good morning, good morning mga ka-anglers. Ayan. Tayo isusubok uli. Mainit na umaga. Ayan si Utol, kami dalawa. Ayan, namimingwit niya mag-isa pero ako ayoko. Gusto ko may kasama ako. Si Utol Eric o si Utol Arnold. Mas maganda yung may kasama eh. Pagka sa tiksay, okay lang kahit nag-iisa ako. Sa, sa pamimingwit, hindi. Okay. Doon kami pupunta sa malayong lugar. Ayun, doon. Subukan namin doon. Dito malinaw ang tubig eh. Ayaw kumagat ng mga tilapia pagka malinaw ang tubig. Nakikita siguro yung taga. Okay. Subok kami sa malayo. Ayan mga katanders. Oh, nakabuena mano na tayo. Mga ka-anglers pala. Akala ko hindi sila kakagat eh. Ah. Buena mano. Hindi na natin na-video hampe. Hindi pa tayo nagbibideo eh. Ayan oh, kinakagat na nila yung mga pain natin. Oh. Pangati.
Pitik mo lang, no? Oh, ayan na. Ano na na.
Ang dami.
Kapala, no? Oh, huli na yan. Ang laki pa.
Hmm. It's on.
Wala na, no?
Ngayon lang tayo nag-video ulit.
Buta yan, eh.
Hmm.
Buta-buta ka talaga.
Ayun, nalaglag na. Hmm. Tiyempuhan lang yan. Hmm. Nalaglag na.
Oh. Fish on. Dito lang tayo umuhuli. Ayan, tinawag ko si Utol. Hmm. Ganda na sukat, four finger. Alauna na nang makahuli. Pero mababaw na rito. Hmm, bilis oh. Lilit. Maliit. Hmm, release. Bilis eh. Dami nila eh. Pula. Mapula-pula. Peace on na naman. Dito, dito lang tayo makakabawi-bawi yata. Isipin mo umaga hanggang ano. Ngayon lang kami umuli. May ano talaga, may oras lang minsan talaga. Ayan o, simple lang. Hagis uli. Sana makahuli uli. Pag marami sila, dinudumog agad eh. Ayun. Okay.
Bulilit eh. Release. Release, release. Ito ka.
Sulok talaga yun, sulok.
Minsan mga bulinggit lang eh. Niraratrat eh. Yan o.
Arat lang kayo.
Minsan inaagaw ng malaki. Hmm, pwede na. Pwede na. Pwede na yan. Yung talagang ano, release. Finger na eh, oh. Oh. Finger na eh. Okay. Okay. Titikman eh. Parang inihilan eh. Oh.
Ayun, yan.
Abo! Good size!
Ayos yan, ah. Pero wala na eh.
Good size. Natagpuan ang bahay.
Nakita ko.
Nakita, nasa tabi lang pala sila. Pauwi eh. Sagwang pauwi eh.
Hindi na kayang pitasan eh.
Wala nang order masyado eh.
Kwartang maliwanag, ano? Kaya pala si Peter Bird talaga tumatagal magpauwi. Nakagatan pala siya.
Tabi.
Ganda ng quality ng sa'yo.
Tumatabi pala sila ano.
Ayan o, ganda ng quality. Nandiyan talaga sila eh. Ang dapat kasi sila.
Nakita, oh. Inaano yung ano mo eh. Pinipektusan eh. Wala ko yun.
Pukulahin. Bison. Ay, magpalit ng pataw eh. Ganda-ganda nitong pataw na ganito eh. Parang antena, matayo. Okay. Makakadami-dami tayo rito ah. Makakuha ng pangulam ang kapitbahay natin. Dating tinuturuan. Pwede na. Oh. Ha? Baka sabihin nyo, hindi pwede yan. Ah. Oh. Pwede naman yan eh. Yung mga maliliit talaga. Ayan. Ayan mga katadlers, tayo uwi na. Ayan na si Utol. Pero alas dos na rin. Dito lang pala kami makakahuli. Layo pa ng pinuntahan namin. Malapit dun. Layo. Doon sa dating pwestuhan namin. Sa kubo ng kumpare ko. Kahuli naman tayo dito. Dito lang tayo nakahuli. Kahuli ko kanina isa. Ayun, nakahuli rin tayo rito. Uh, wala, ayaw kumulo. Ah. Ano yung tubig eh. Ah. Pero ilang piraso rin. Ah. Two, four, six, sampu rin. May sampu rin mahigit. Uh, mahigit sampu eh, di mga dose. Uh, yan, konti lang huli natin ah. Ilang piraso lang. Kaya ayaw kumulo eh. Ah. Ito lang lambat ko kasi mahaba to eh. Iiksian ko lang. Okay, mga ka-anglers. Sunod, mga katiksay na, mga katadlers. Baka maganda na huli ni Pare Cesar eh. Na maril eh. Okay, bye na. I love you all na lang. Bye. Shout out na lang sa inyo lahat.